Yan mga ka-ride, meron tayong project ulit dito sa shop. Ayan. Rusi. Ito ang problema na ito. Paandarin natin. Yan. Kung maririnig nyo yung ingay, ayan o. Yan. Titignan natin mga ka-ride kung anong problema nito. Babaklasin natin itong makina. Let's go. Yun, upon checking habang binabaklas natin to, inuna kong baklasin dito sa may bandang crankcase cover mga ka-ride, bandang clutch housing. Upon checking ito, napansin natin, oh. Ito maluwag eh, no. Maluwag tong tornilyo rito sa clutch housing, ayan, oh. Na kayang kamayin. Hindi ko pa nababaklas to, ayan. Makikita nyo, sariwa pa. Maluwag. Pero titignan pa rin natin yung block tsaka yung connecting rod. Kasi hindi naman ganun ang tunog talaga ng ano eh. Kung ito lang ang problema, hindi ganun ang tunog. Kaya ito, una ko napansin maluwag yung tornilyo. Kalasin muna natin, tapos check natin yung connecting rod if may alog. Yun, ito pa lang yung napapansin kong ano, ayan. Tornilyong lumuwag. Yan. Yan, upon checking mga ka-ride, ito, nabaklas na natin yung head tsaka yung block. Ito yung problema, itong rod na to. Ayan, kung maririnig nyo, no, pag tinaas baba nyo yung sikwat yung ano, yung connecting rod, ayan, maririnig nyo. Yun, tuluyan na natin kalasin to. No, mga ka-ride, itong Rusi na to. At yun, nakakalas na natin lahat ng mga ka-ride. So, shifting board, shifting drum, okay. Ito mga gear, okay naman, lahat. Okay. Cam bearing, okay naman. Crankshaft bearing, okay. Ito lang ang hindi okay, yung connecting rod mga ka-ride. Ito. Pakinggan nyo kung paano ang tunog nito. Ayan.
Yan. Kaya papalitan lang natin dito is itong connecting rod. Yung sigunyal, hindi ano yan. Ito, tinatawag na sigunyal. Ito connecting rod. Ito lang papalitan natin. Ito, yung rod na to. Tsaka yung bearing, tsaka pin bearing nito. Yan, yan ang papalitan natin dito. Wala nang iba mga ka-ride. Okay. Yan mga ka-ride, okay na yung sigunyal natin. Napalitan na natin ng connecting rod. Ayun. Malinis na lahat. Bubuuin naman natin. Ayun, let's go. Yan mga ka-ride. Ito na siya. Buo na. Yan mga ka-ride, na-assemble na natin tong Rusi na 125. Yan, na-kompleto na natin. Itong ano, yan, testing muna natin. Ito na. Kung meron pang tunog na lato-lato rito sa motor na to. Yan. Ito na mga ka-ride. Woo! Yan. Okay na siya.
Yun, tapos ito, wala na yung maingay doon sa loob ng ano. Ang pinalitan ko lang talaga rito mga ka-ride is yung connecting rod. Wala na akong ibang pinalitan dito. Ayan, balik na siya sa dati. Walang kaingay-ingay. Ayan. Yun. Wala natin mga ka-ride. Ano siya? Ay, ito nga pala yung may-ari mga ka-ride, kararating lang.
Wow naman! Wow!
Ayun. <laughs> Sir Pio. Kaya pala may ano to eh, Pio, hawig mo si Piolo. <laughs> Masasabi mo sir.
Oh, ayos na.
Yan, okay na.
Eh, nagkaroon ako ng aral. Huwag natin sisihin yung langis. Sarili natin sisihin natin.
<laughs>
<laughs>
Pwede na! <laughs> Yun, ito, nagpapalit-palit siya ng langis. Ayan, yan, kaya hindi ko rin naman masabi na sa langis o ano, malaki yung kayod nung ano eh. Kaya kung makakuha tayo ng magandang langis, komportable kayo sa langis, wala kayong nararamdaman na mainit. Tulad nito, ito ginagamit ko rito mga ka-ride. Dahil langis na yan.
So, nawala na yung lato-lato natin.
Yun.
<laughs>
<laughs> Wala na yung lato-lato na ingay na ito makinang to. Rusi. Ayan mga ka-ride. Okay na siya. Yun. Dito na mga ka-ride. Babush. Peace out.